Guys. Andito po tayo ngayon sa harap ng bahay. Magdidilig sana ako guys. Kaya maaga akong pumasok. Kaya lang umulan. Kaya good for me. Hindi na ako magdidilig. Na-refresh yung mga halaman. Diba? <coughs> Hindi naman siya kalakasan. Sakto lang. Sakto lang nadiligan yung mga halaman. Diba? Maging fresh na fresh. Lalo yung mga bulaklak. Tingnan nyo guys, oh. Gaganda ng mga bulaklak. Ito, rose to. Kulay pink. Wala pa siyang bulaklak. Yun, yung nandun sa harapan na yun, rose. At saka white. Ito white to, white. White rose to. Kaya lang wala pa siyang bulaklak. Ito, ito yung talagang rose. Ayan siya guys. Ito may bulaklak na siya. May mga buko-buko na. Yan na. Diba? Ayan guys, oh. Ang ganda, no? Ayan, diba? Hindi na ako magdidilig. Marami pa yan sa likod. Good morning, good morning. Thank you po sa panonood.